Kasabay po ng pagbibigay pugay sa mga lingkod bayan sa pamamagitan ng fun run, hinikayat naman ng Civil Service Commission ang mga ahensya na mag-hire ng mga kabataan. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Ngayong araw ng Ber Months, hinikayat ng Civil Service Commission ang mga ahensya ng gobyerno na punan na ang mga job vacancies. At isa sa kanilang mga prioridad, ang pag-hire ng mga kabataan.
Of course, the call of the times now is technology. So, kailangan we should harness technology. Kailangan natin matutunan ang technology. Kailangan natin to bring in the new blood who will bring in more innovation in civil service and inspiration din, no? At para for continuity din.
Sa mabilis na takbo ng buhay, napapanahon na ang puwersa ng kabataan na mabigyang halaga.
This is our way also of welcoming mga kabataan, the new blood, mga bagong recruits natin in government.
At ang good news,
Civil service exam, lumaki po yung, dumami po yung slots natin. Before, siguro less than 300,000 slots. Pero ngayon, napaakyat na natin to about 600,000 per year ang slots.
Sabi ng ating pambansang bayani, kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero bago natin makamit ang inaasam na pag-asa, kailangan muna nating hasain at linangin ang ating mga kabataan.
Choice nila ng kabataan. Since for us to go from a third world to developed country, need po natin i-embrace yung younger generation since mas open-minded sila.
Akin nga lang po kasi, hindi po ako <laughs> magsaserve dito. Ang balak ko po kasi sa ibang bansa. Since ayun nga po, mas malaki din yung opportunity eh.
Sinimula na ang Civil Service Month. Paunang aktibidad nila ay ang nationwide fun run sa Quirino Grandstand sa Luneta. Umabot sa mahigit 20,000 empleyado ng gobyerno ang lumahok dito. Kagaya ng isang pulis na si Sir Nomer. Para sa kanya, malaki ang maibubunga ng pagsasama-sama ng mga ahensya ng gobyerno.
Ito po ay isang way din para po mas ma-strengthen pa at mas mapalakas pa ng bawat manggagawang Pilipino yung pagmamahal natin sa ating serbisyo.
First time ko kasi sumama sa ganitong event. So, masaya. And maganda rin kasi aming mga empleyado na magpursige pa sa trabaho. Na hindi lang puro trabaho, may saya din.
May habang 5 kilometro ang tinahak ng mga kalahok mula sa Quirino Grandstand patungong President Quirino Avenue. Layunin din ng aktibidad na makalikom ng dagdag na pondo para sa Pamanang Lingkod Bayani o PLB ng CSC. Ang PLB ay isang programa na magbibigay ng one-time financial assistance para sa pamilya ng mga public servants na nag-alay ng buhay para sa paglilingkod sa bayan.
At meron ding scholarship para sa mga mag-aaral nilang kapamilya. Nag-enjoy ka na, nakatulong ka pa.
Kahit na po senior, kaya natin to, paglaban natin just for fun!
Sobrang enjoy, sobrang daming participant. Bihira yung ganito na parang nagsama-sama lahat ng government agencies.
Ang buong buwan ng Setyembre ay tinalaga rin bilang Civil Service Month at punong-puno ng aktibidad ang buwan na ito dahil maliban sa fun run, may iba pang aktibidad kagaya ng job fair, bloodletting activity, tree planting at marami pang iba. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.